Isang lugar na kinatatakutan ng mga mamamayan, tinatawag na kulungan ng katahimikan, sapagkat kapag dinala ka roon, madalas ay hindi ka na nakakalabas. Pero ngayong araw, June 24, 2025, isang nakakagulat na balita ang yumanig sa mundo. Tinarget ng Israel ang mismong Evin Prison sa gitna ng Tehran. Hindi ito basta military base, hindi ito nuclear facility. Ito ay simbolo ng kontrol, ng takot at ng kapangyarihang mahigpit na hawak ng rehimeng Iranian. Kaya ang tanong ngayon, bakit ito ang pinuntirya? Ano ang gustong ipahiwatig ng Israel? At nagsisimula na ba ang pagwasak hindi lang sa armas ng Iran, kundi sa mismong gulugod ng kanilang gobyerno? Sa video na ito, ihihimay natin ang kahulugan, ang epekto at mga posibleng susunod na hakbang matapos ang pag-ataking ito na tila nagbabanta sa balanse ng buong rehiyon. Kapag narinig mo ang salitang kulungan, ang unang maiisip mo marahil ay lugar para sa mga kriminal, magnanakaw, mamamatay tao o mga drug lord. Pero sa Iran, may isang kulungan na ibang-iba. Hindi lang ito lugar ng parusa, kundi isang lugar ng pananahimik. Isang lugar kung saan ang mismong salita ay itinuturing na panganib. Ang pangalan ng lugar na ito, Evin Prison. Sa unang tingin, parang ordinaryong pasilidad lang ito. Matatagpuan sa hilagang bahagi ng Tehran, sa paanan ng mga bundok. Pero sa mata ng mga Iranian at ng international community, ang Evin Prison ay simbolo ng takot, simbolo ng kontrol at kapangyarihan. Ito ang kulungan ng katahimikan, kung saan itinatago ng Estado ang mga boses na ayaw nilang marinig ng mundo. Pero bakit nga ba ito mahalaga? Bakit big deal ang pagtama ng Israel sa lugar na ito? Ang Evin Prison ay matagal nang kilala sa buong mundo bilang isa sa pinakamalupit at pinakakontrobersyal na kulungan sa gitnang silangan. Hindi ito kagaya ng mga karaniwang bilangguan kung saan ang mga preso ay nakulong dahil sa krimen. Sa Evin, karamihan sa mga nakakulong ay mga political prisoners, mga mamamahayag, mga estudyante, mga guro, human rights activists, at maging ordinaryong mamamayan na nagsalita lamang laban sa gobyerno. Ang problema, sa Iran, ang pagsasalita ay pwedeng ituring na krimen. Halimbawa, may mga kaso ng estudyante na nagpost lang sa social media ng mga tanong tungkol sa batas, ikinulong ng Iran. May mga babae na tumutol sa compulsory hijab, ikinulong. May mga dual citizens o foreign nationals na pinaghinalaang espiya, ikinulong sa Evin. Sa mga ganitong kaso, madalas ay walang due process. May mga nakakulong ng walang formal na kaso, walang abogado, walang paglilitis. Sa mata ng international human rights groups tulad ng Amnesty International at Human Rights Watch, ang Evin Prison ay isang simbolo ng sistematikong pag-abuso sa karapatang pantao.
Pero hindi lang ito tungkol sa political prisoners. Ang Evin Prison ay itinuturing ding diplomatic leverage ng Iranian government. Anong ibig sabihin? Kapag may tensyon ng Iran sa isang bansa, halimbawa Amerika, UK o France, minsan bigla na lang may isang foreigner ang mahuhuli at ikukulong sa Evin. Sasabihin nila, espiya raw o banta sa seguridad. Pero sa likod nito, ginagamit ang tao bilang bargaining chip para sa mas malaking political negotiation. Kaya't sa buong mundo, ang pangalan ng Evin ay may bigat. Para sa mga Iranian, ito ay simbolo ng panunupil sa kalayaan. Para sa mga aktibista, ito ay lugar ng pananahimik sa katotohanan. At para sa mga diplomat, ito ay pressure point. Sa kasaysayan, marami na ring ulat ng torture, solitary confinement, forced confessions, at mistreatment sa loob ng kulungan. Noong 2022, nag-leak ang ilang surveillance footage mula sa loob ng Evin Prison at nakita ng mundo kung gaano kasystematic ang pagmamaltrato sa mga preso. Yung iba, hinahampas. Yung iba, hindi pinapakain. Yung iba, dinudurog ang loob sa mental torture. At eto ang punto. Kapag ang Israel ay tumama sa isang lugar na gaya ng Evin Prison, hindi lang ito basta military strike. Ito ay pagpapadala ng mensahe. Isang mensahe na hindi lang teknolohiya, hindi lang armas o pasilidad ng nuclear program ang target, kundi ang mismong mga institusyon na nagpapatakbo ng rehimen. Sa pananaw ng international observers, ito ay isang napakadelikadong hakbang. Hindi lang dahil ito ay pag-atake sa isang simbolo ng kapangyarihan, kundi dahil may mga foreign nationals din na nakakulong dito. Kaya't ang anumang pinsala o kaguluhan sa loob ng kulungan ay pwedeng mag-trigger ng diplomatic crisis. Kaya't ang tanong ngayon, kung kayang tamaan ng Israel ang Evin Prison, ano pa kaya ang susunod nilang hakbang? At paano magre-react ang Iran? Kapag ang isang bansa ay tumarget ng pasilidad gaya ng Evin Prison, hindi ito basta military strike. Ito ay isang uri ng malalim na political statement. At para sa isang bansa tulad ng Israel, ang pagtama sa isang simbolikong institusyon ng Iran ay may tatlong malalalim na mensahe. Una, simbolikong pagsira sa imahe ng rehimen. Ngayon isipin mo, isang banyagang bansa ang tumama sa kulungan na ito. Hindi lang ito physical destruction, isa itong pagsira sa psychological stronghold ng rehimen. Ikalawa, direkta ng pag-target sa sistema, hindi lang sa teknolohiya. Sa mga nakaraang taon, ang pangunahing focus ng Israel ay pigilan ng Iran sa pagbuo ng nuclear weapons. Nagkaroon ng cyber attacks tulad ng Stuxnet virus, nagkaroon ng targeted assassinations ng mga nuclear scientists at airstrikes sa mga pasilidad ng uranium enrichment. Pero ngayon, tila may pagbabago sa tono. Sa halip na pigilan lang ang teknolohiya, mukhang mismong ideolohiya at sistema ng gobyerno ang sinusubukang durugin.
Ang pagkilos na ito ay hindi lang panggiyera. Isa na itong uri ng information warfare, pagbagsak ng tiwala ng tao sa kanilang pamahalaan. Ikatlo, paglalagay ng pressure sa gobyerno ng Iran mula sa loob. Ang pinaka-epektibong giyera ay hindi laging militar. Minsan, ito ay tungkol sa pagdurog sa moral ng iyong kaaway mula sa loob. Sa pamamagitan ng pag-target sa Evin Prison, maaaring layunin ng Israel na pabagsakin ang kredibilidad ng gobyerno sa sariling mamamayan. Tandaan, sa kasalukuyan, malaki ang internal unrest sa Iran. May mga protesta, ekonomiyang pabagsak, at kawalan ng tiwala sa mga leader. Kapag naramdaman ng mga Iranian na kahit ang mga basyon ng kapangyarihan ay hindi na ligtas, maaaring mas lumawak pa ang kaguluhan. Isa itong uri ng pressure cooker situation na maaaring pagsimula ng panibagong round ng protesta, instability at panawagan ng reforma sa loob ng Iran mismo. Sa digmaan po, mga kaibigan, may mga bomba na sumisira ng gusali, pero may mga atake rin na sumisira ng tiwala, sumisira ng simbolismo at sumisira ng pundasyon ng kapangyarihan. Ang pagtama sa Evin Prison ay hindi lang simpleng airstrike, ito ay babala. Isa itong pagpukaw ng tensyon at posibleng simula ng isang mas mapanganib na anyo ng giyera, giyerang sumisira sa mismong loob ng isang bansa. Hindi pa nagbibigay ng pahayag ang Iran ukol sa partikular na strike na ito. Ano ang dapat nating bantayan sa susunod na pangyayari? Una, maglalabas ba ng opisyal na pahayag ang Iran tungkol sa Evin Prison strike? Ikalawa, may retaliation ba na mangyayari mula sa Iran laban sa Israel o mga kaalyado nito sa rehiyon? Ikatlo, magkakaroon ba ng epekto ito sa mga dayuhang detainee sa Iran? Pang-apat, lalawak ba ito sa mas matinding military confrontation sa buong Middle East? Sa panahon ngayon, hindi lang missiles ang sandata, kundi mensahe, simbolo at estratehiya. Ang pag-atake sa Evin Prison ay isang babala. Wala nang lugar na ligtas kapag ang labanan ay ideolohiya at kapangyarihan na ang nakataya. Pero ano sa tingin mo? Ito ba ay lehitimong bahagi ng depensa o paglabag na sa international na alituntunin? Dapat bang mangamba ang mundo sa posibleng ganti ng Iran? I-comment mo sa ibaba ang iyong opinyon. Mahalaga ang boses mo sa diskusyong ito. At kung gusto mo ng mas marami pang malinaw at walang halong fake news na analysis sa mga kaganapan sa buong mundo, mag-subscribe ka na. I-like ang video at i-hit ang notification bell para wala kang ma-miss sa mga susunod nating ulat. Dito sa channel na to, hindi lang basta balita, kundi mas malalim na pag-unawa. Salamat sa panonood at ingat kayo palagi.